Si Big Boy Georgie, nakasuhan sa SC ng isang politikong tumakbo sa Bohol. Tumakbo siya bilang congressman ng 1st District ng Bohol. At first time niyang tumakbo, syempre nag-pay siya ng courtesy visit kay Chairman Georgie sa kanyang office doon sa Intramuros isang araw noong October. At tinanong niya si Chairman Georgie, "Chairman George, mapapatupad ba natin ang lahat ng ating mga batas sa darating na eleksyon?" Sabi ni Chairman George, "Ilan ba ang botante mo?" Wow, what a question! Ang sabi ng kandidatong yon, "Sir, 300,000 po." At sabi ni Chairman Georgie daw sa kanya ay 300 million ang kailangan mong pera para manalo. What? Yun po ang basehan ng kaso na isinampa namin sa Supreme Court. Dahil kapag papakinggan mo po yung statement na yun, ay parang nagsasuggest si Chairman George na bayaran mo na lang ang COMELEC ng 300 million para manalo ka. Hindi po lamang chismis yan dahil po yan ay pinatotohanan ng petitioner na si Attorney Pizarras na tumakbong congressman noong nakaraang eleksyon. Yan po ay kasama ng kanyang affidavit, kasama ng petisyon, kasama po yan doon sa record ng court. At tatawagin po natin si Chairman Georgie, bakit niya sinabi yung bagay na yun? So far, ang explanation ni Chairman George, ay yun daw yung expected na magagastos during nung campaign. Ang problema, Chairman Georgie, ang bayad lamang or ang allowable lamang na gastos during campaign is 3 pesos para sa isang congressman na merong partido. In the case of Congressman candidate Pizarras at the time, 900K lang dapat yung sinabi mo. Pero bakit sinabi mong 300 million pesos? Kung yun din ang sasabihin niya sa korte, feeling ko hindi paniniwalaan yan sa korte, si Chairman Georgie.